Yung sexy lagi kaloy.
Man, slim ba?
Hmm.
Ay, ay, yawa. Ay, napugot day. I change.
Diba? Yot, hindi basta-basta. Naka-lead wall ang ating stage. Ayan, naglalagay na sila ng carpet. And then, konting-konting polycarbonate na lang talaga yung kulang. Siguro one, two, three, four. Anim na lang. Diba, guys? Hindi basta-basta dyan. Ayan. Preparing na din ang sound system para makapag ano na sila. Makapag-plaster na sila dyan.
Abi ng stand, bulan ko pala karon.
Asa ang stand?
Saw, pila ka nagbutang diri saw.
Walo-walo.
Lagi. Diri sa gawas, pila dito sa daan.
Ikaw pala kasi. Kaya gusto, buyan mo ito.
Dua sa gawas, dapat dito.
Upload, upload.
Ay, di ka lang ng street time. Ay, kaya ito pagbuti sa green ka na, lagi sa tanan. Jana! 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 Ay, ang bubot, ginoo ko! Wala na day!
No? Dili kaayo kuan, attractive. Nawas ang mga kuan, trabante. Nandito ko. Ay! Please unfollow. Oy, mag one nine na ka. No. Mag two K na ka. Mahal na ba na imuha dayon?
Hi!
All the way from Manila kay
Ayan na siya guys. Oh, napakaganda na.
Live live audio na ako, guys.
Ang tako nimo kay kadto sa baboy.
Wala.
Ang imong iisag kay moments by Jana na baboy.
Ah, mas kusog diri.
Ugma, bukas gid mo murampag ah. Murampa jud mo ugma.
Karampa gid mo ugmaan ni.
Mm. Ito yung mga ano ni Auntie Sita tomorrow. Ah, mga ninang.
Nganinang ko.
Mm, from galing pa sila ng Maynila guys.
Ah, yes. Dalawa ni.
So kaka dating lang nila.
Di ba na ni Jana?
And then para sa kasal lang ni Auntie Sita.
Lang ng Maganda nga pagkapa-audio may
No, mag-rent down na ng kwan.
Sila, classmate ni Mama, elementary, high school.
Circular.
High school.
Mga nineteen eighty-three. So, apil ba po alumni?
Yes. Ah, so far, that is not the kwan sa amin. Priority. Only si
Pero fifty, kailan ba kayo uwi? Uwi?
ah Sunday.
fifteen?
Sunday morning.
fifteen? Eh, alumni namin fifteen. Diyan ba kayo nag-graduate? Ah, Saint Mary's man mo, no?
Hindi.
National.
National.
Ano di mo mo, ba't di kayo sali?
National. Wala na nakasama. Mura wala na kasali ang batch karon. Kasi na di ba daan na nakuan?
Sali man ang batch.
Uy, na may bayad. General man. Okay lang yan bayad.
General man na, di ba naibayad?
Pero parang wala sa plano namin kasi may lain kaming kuan.
Pero ang focus na mo ang kasal ni mama mo.
May
Hindi, mas maganda wala kayo sa kasal. Sa alumni lang kayo mag-attend.
Ah, no, no, no.
<laughs>
Dili man mga gwapa yung mga batch, no?
May, may mga appointment kami.
Si Mama, di kayo gwapa. Yang mama, yapon ang classmate.
Yo ba?
Oo nga.
Di ba? Kaya nga, magali, dili mga gwapa gyud abot mama.
Ang S siya mo to pa. O kasi mo to shoot eh.
Hindi mga gwapa ilang mga batch. O tanan National High School mga dili kay gwapa.
Ah.
Kay sa batch namo di gyapon gwapa oh.
<laughs> Ba.
Sa ila pud ay samot.
<laughs>
Isa naman ilaha oh kani. Kani piling gwapa. Er din siya nga kanang decoration ng ana ra ra ay.
Wala na ning moment di ay.
Karon ba ko?
Kuraw.
Actual man ko nakita.
<laughs>
Dito na lang ko sa touch by.
Touch by touch.
Ayos na nagpuntik.
Taas na de kayo?
Kay ikaw bitaw kay dili kang kuan.
Ay saba sa birthday na ako inga naon do. Yapon. Okay ra?
Okay ra. Concert mo ka.
Bigla open nga ako.
Pag concert na
Mangulang mo ka outfit kay Mami kay Mami Kay Espinosa baka pwede naman kasi mag-ano daw ako dito. Dave, okay ka lang diyan. Oy, mo goto ba na unya nga yupak bang show mo?
Kalindot na kayo mong function hall, mang.
Sound sa sound para copyright.
Naan lang na ako na unya ah. May di mabalhin.
<laughs>
Sa inyo teng unsay kinsay gwapa sa inyong batch wa no?
Di off na, di off lagi. Murag wala.
Nampok sa dakwa. <laughs>
Si Eugene kay
Ah.
Wala na, ginoo.
Murag okay, off na.
Believe guys.
Grabe na ba yan inyong mga assistant? Ako gitawagan sa inyong assistant dyan. Wala niya ako ambag.
Dai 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 masulti dai nga ngano ang bulak murag pampatay daw.
No, wala lang sila kabalo sa actual. E C T U E L Y, actually, actual ra. Wala sila wala sila kabalo.
Liwat-liwat sa day.
Kabalo ka pila ang nagasto ani?
Iliwat day, iliwat.
Pila.
Iliwat day.
six hundred ninety K.
Ah, nine hundred man ka ato.
six hundred ninety. Wala labot ang kuan nine hundred all in all.
Ah, okay.
Apil ang baboy napulo.
Pila di ka guess?
Gas ugma nine thousand seven hundred forty-eight.
Pila akong bisita?
Ang bisita ni Jigjag three hundred forty-two.
Naubos na, naubos.
Taga-asa mga bisita?
Mga classmates, pwede ka mga anak anang.
Nakatara ilang mga bata, dili mi gwapa.
Kaya ka na magpagkuhan mo tanan. Kana mga anak mo ba? No, makahilak. Makahilak gig.
Andito na yung mga kabatch ni Auntie Sita,
Di ba?
Hilak-hilak mo din.
guys. Ayan, nag kita-kita na sila.
Dili gwapa.
Inday, napaluha ng mga bisita ni Ate Sita.
Mga pila-pila eh. Ah, gwapa pa pili.
Naghilak lagi ka te.
Oy, sa ila bitang bus, unom na lang sila nabilin.
Ah?
Ay, magkuhan sa mo ugma, mag-gown sila ugma day.
Oo, kaninang ba sila?
Kita bright sa inyo nga mga batch?
Kami tanan.
Ha? Ah, mga plastic pa inyong batch. Ito yung guard ninyo?
Oo, si Casinio. Casinio ba yung guard sa una? Ay, mga klase ni Tita.
Yeah.
Mga kora jud mo no. Mga hamtong. Apel mo sa karong kuan fifteen.
Paano ba ito ikuha? Queen!
Boy pa ka na may
Para kamo tanan. Tapos, dapat duha ka gramo ang i-drag, ha?
Hoy, simbak.
Murag si Amanda mo daw.
Wow, ganda ng venue, guys.
Muli si Scarlett para ma-appeal lang sa drag queen.
Diba?
Pag live, ugma di ko mag-live para mga mo tanan.
Yes. Ali.
Yeah.
Sure ba?
Pero ang pautana, sugot ba si Brenda nga dani mo?
Ah, yes. Wala siya choice.
Nga naman.
Because magrenta niya.
Ala!
Wala siyang karapatan.
Ah, naay kuan, naay budget.
Kasi ako na.
Silok.
Palimpyo.
Ano ba?
Ito mga barbecue dito mo.
Saan ba siya lang?
Tanaw yung barbecue.
Gani, ko vlog.
Ay, sa Taiwanese.
Ano ba barbecue nga siya?
Parang Dutch
Ngawa sa Taiwanese.
Dapat ay katong puti
ba?
Uh, misunderstanding because all the people and all the viewers are misunderstanding also.
Ah, A.
Ah, inga.
Apple. Ikaw sa mga
Ah, apple, acceptable. So i-accept na lang nato ang mga bashers na sa ilang mga acceptance or acceptable.
R. R.
R as in, no,
Remarkable.
R.
Ruin.
research. Dapat i-research nila ang part nga kung unsa ang gihunahuna ni Jana para diri.
K.
Research, research! Kay nag-bash sila ni Jana.
K. K.
Okay?
K.
Kaya nga, ah, K as in
Remarkable man K. K.
Spinoza?
kilometer.
Kila.
Kung i-manage nato kung pila ang kilometer nila.
Kilometer.
No, no, chada, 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 chada.
Ah, A.
A, another A, apple.
A nga, um, R A nga apple, ignorant, arrogant, arrogant, arrogant.
Remarkable riba? A. Ha? Arrogant.
<laughs>
Arrogant. Di arrogant. Ano arrogant man?
Arrogant, arrogant is because um all the people is judge.
Ay, arrogant.
Dapat kabalo is judging, are judging, are judge, are
Is is judge. R judge. <laughs> Is
Judges.
judges, are judgmental also.
judgmental.
Okay, that's why it's arrogant.
Arrogant.
Uh, remarkable.
So ano pa? B.
B, um, beautiful because all the people here is very beautiful.
Kabaraw, pangit ana nila diha, di ba kayo?
Asa! Five, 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 go, beautiful, ana go, five, beautiful, go!
Yay!
Kasi bright sa inyo nga batch dahil.
Ang bright na mga si mother, Bokya.
L, L.
Love.
Love.
Because all the people here, lagi tayo pagka-love.
And we are celebrating.
And we are celebrating um, Hearts Day. Love.
Uh, at E.
E as in, no.
Ego.
Ay, nang eloquent na po.
No. Grabe ka, kwan. Common ang word.
Ano na?
E as in, enemy.
Ini.
Never. <laughs> Enemy.
Anime?
Enemy. Bawal tayo mag-away.
Ah.
Diba? Tomorrow is a very um, mag-peace and love. Mag-alam, di mo love. Peace and love.
No.
Ayun, nice kay Dan.
Na mga ano. This is for the laman loob.
Ay, Maring.
Naday ka diya, pare?
Maring taon, Maring. Kumusta nga, Maring?
Anong karon pa man kagiabot?
Duty, uwi ka, Maring, kay.
Ah, ang kanang duty day.
Jacobi Carbon Philippines Incorporated.
Tarong raw.
Jacobi lagi.
Tsada kag gigig pamaba ba?
Kani kubi ko ba kay?
Eh, ano na si Uncle. Magluluto na siya ng
Mana yung balay, Maring?
wala pa par. Pare.
Ay. Maring. Naya galing niya, be.
Ginoo ko! Ang ginugan na kay ang kaluoy na siyang bukton na. Ay, videoan de.
So, busy-busy na din sila doon and alam niyo na, nakatoka kasi sila doon lahat, guys. So, tsaka na tayo magdidisturbo pag pwede tayong mandisturbo sa kanila. Ah, nagluluto sila ng pang-ulam mamayang gabi naman. And then, mamayang siguro madaling araw bukas. Start ng luto kasi alauna po, one P M yung kasal ni Auntie Sita dun sa simbahan mismo sa sentro ng Jasaan. Then after doon is diretso na dito sa Hinaguan ang event area. So, ayan, hanggang dito na muna talaga ang ating video. And bukas na bukas, mahaba-haba talagang video siguro yung ma-upload natin. At hopefully, makuhanan ko lahat ng mga eksena and ganap dito. Kasi <laughs> alam niyo na, sobrang busy din. Kailangan din natin tumulong, no? So, thank you guys for watching. Bye! I hope nag-enjoy kayo. Bukas, abangan natin ang kasalan!